A day in my life as a teenager na tamad pero may pangarap sa buhay. Charot! Hello guys! Welcome back with my another mini vlog! Ngayong araw nga magluluto tayo. three A M na naman te! At nagkikrave ako sa something na yung pinagmi-mix-mix. Ayan, makikita nyo, naglaga na ako ng egg dahil may gagawin tayo dyan. Ewan ko ba kung bakit ako nagkikrave ng madaling araw. Lagi na lang naghahanap lang ako ng makakain sa ref. Diyan nga kinuha ko na yung madilim na pan ng ating mudra. Dahil nag-crave ako ng three A M at nakita ko lang yung leftover na tuna. Tsaka may nakita kong egg sa ref. So, iyan na lang yung niluto ko. Gising pa rin si ate mo na para bang, para bang aswang na siya. Uy, di magiging aswang for today's video. Pinainit ko na nga pala yung tuna dyan dahil nga galing yan sa ref. Siyempre, hindi tayo kakain ng malamig na pagkain, no? Diyan nga, kinuha ko na yung egg kasi nga babalatan na natin siya. Ganyan ang gagawin ko sa mga nambabash sa akin. Uy, eme. Ayan, panoorin niyo muna ako magbalat ng itlog. May pa-transition si ate mo. Ayan, pinaghalo ko lang yung boiled egg tsaka yung leftover na tuna. Tas, tas ayan, dinurog niya ako. Eme, hindi huhugot for today's video. Uy! Ayan, dahil hindi ko nakita yung mayonnaise, hindi ko na nilagyan. Tapos nalagyan ko lang siya ng paminta and whatsoever. Nilagyan ko lang siya ng pangpalasa, asin, paminta, and yan, minix ko lang. At dahil hindi mape-perfect ang cravings ko, walang kanin. Ayan, kakain tayo ng kanin. Ewan ko ba kung may kanin pang natira, pero tingnan natin. Ayan nga, kahit alas tres na, ang ingay pa rin ng kaldero na yan, na para bang ay. At ito na nga, kakain na tayo. Napaka-O A naman ng tao na to. Kain, kain. Kasi nanay, natutulog. So, kakain tayo. First bite. Napadami yung paminta, lasa paminta. Sarap.
Chef to chef. Chef. Tignan nyo. Ubos. Ubos.
Ayan nga, umisang kanin pa siya. Napakatakaw.
Uy! Atake ni bakla. Dalawang sandok ng kanin. Ay! Di mo kaya rin. Ubos. Ubos. Sarap. Sarap. Talagang patunay na masarap yung luto ko.
Oo na, hindi mo na kailangan ipamuk. Charis. Pero masarap naman talaga. Kung i-rate ko siya is eight over ten kasi walang mayo.
Simot bakla. Atake ni ante. Sarap. Bakla, simot, simot.
At syempre, kailangan nating uminom. Ika nga nila, stay hydrated. Sabi ng may U T I. Eme.
Ubos.
Yun lang. See you on my next vlog.